Magandang araw po sa inyong lahat. Kapag sinabi po natin appositive phrases o appositive phrase, ang dapat nyo pong isaisip agad ay yan po ay grupo ng mga salita. Okay? Grupo po ng mga salita na binubuo po ng noun at salita o mga salita na tumutukoy rito. Magbigay na po agad ako ng halimbawa, katulad po nitong isang negosyante. Okay? O itong isang malakas na lalaki. Maaari po yan na gamitin bilang appositive phrase. Kasi po yung negosyante, kapag yan ay in-English nyo, tapos kunyari po yung negosyante ay lalaki, businessman. Di ba po ba? Kapag inalam nyo po ang uri niyan sa dictionary, ang ibibigay po sa inyo ay noun. So may noun na po tayo. So ang kulang na lang ay itong at salita o mga salita na tumutukoy rito. Di ba po ba? Kung mapapansin nyo, itong isang, ang tinutukoy po nito ay itong negosyante. So kuha na po agad nitong isang negosyante itong ating appositive phrase kung paano buuin. Di ba? Kasi itong isang, ang tinutukoy niya ay itong ating noun na negosyante. Okay? Kung saan itong isang, yan ay yung A na salita. Okay po? Ngayon, dito sa isang malakas na lalaki, itong lalaki, pag yan ay in English po natin, man po. Kapag tiningnan nyo sa dictionary ang uri, noun po yan. Tapos kung mapapansin nyo, itong isang malakas na o a strong, ang tinutukoy po ng mga salita na yan ay itong lalaki, itong noun. So maaari po natin gamitin po itong isang malakas na lalaki bilang appositive phrase. Kasi parehas po sila ng pagbuo. Parehas sila ng istruktura. May noun tapos may kasamang salita o grupo ng mga salita na tumutukoy sa noun. Okay po. Ngayon, para mas maging matibay po na appositive phrase po itong ating ginawa, itong isang negosyante at isang malakas na lalaki, dapat daw gamitin na kung saan ay ginagamit para magbigay ideya sa kapareho nitong noun. Okay? So, ang ibig lang sabihin, itong isang negosyante at itong isang malakas na lalaki, may tutukuyin po. May tutukuyin salita na kung saan ang uri po ay noun. Kung mapapansin nyo, itong isang negosyante, ang tinutukoy niya ay itong pangalan na Gary. At kapag sinabi natin pangalan, noun po yun.
So itong isang negosyante, dahil ang tinutukoy niya ay si Gary, nagamit po natin itong isang negosyante bilang appositive phrase. Matibay na maaari nating tawagin niya na appositive phrase. Kasi ang tinutukoy nitong isang negosyante ay isang noun. Samantala, itong isang malakas na lalaki, ang tinutukoy po nito ay itong ang aking kaibigan. At itong kaibigan po, pag in English po ay friend. Kapag tiningnan nyo ang uri niyan, noun po. So, kuha po nitong isang malakas na lalaki itong pagiging appositive phrase. Kasi nakukuha niya yung tamang gamit po nitong appositive phrase. Okay po. Ngayon, nakalagay dito non-essential o non-restrictive. Ibig sabihin, itong appositive phrase na itinuturo ko po sa inyo ay kailangan gumamit po ng comma. Kaya kung mapapansin nyo, itong a businessman may comma. Itong a strong man may comma po. Na ang ibig sabihin po niyan ay nagbibigay senyales na kahit alisin ang naturang phrase ay maunawaan pa rin ng lubos ang naturang sentence na inalisan nito. So ang ibig lang sabihin, itong appositive phrase natin na isang negosyante o isang malakas na lalaki ay hindi po ganun kahalaga sa ibinibigay nating mensahe. Dagdag ideya lang po yan patungkol po doon sa noun na tinutukoy niya. Pero pwede nating tanggalin. Subukan po natin dito kay Gary. Tanggalin natin itong appositive phrase na isang negosyante. Si Gary ay tinulungan ako linisin ang aking kwarto. Kung mapapansin nyo, na ibibigay ko ng tama yung ideya na meron tayo sa ating mensahe. Kung mapapansin nyo, lubos nyo po ako naintindihan. Di ba po ba? Subukan po natin na itong si Gary ay huwag gamitin. Ang gamitin po natin ay appositive phrase. Tingnan nyo at mapapansin nyo na hindi pala ganun kahalaga itong isang negosyante na ito. Isang negosyante ay tinulungan ako linisin ang aking kwarto. Kung mapapansin nyo, kapag itong appositive phrase ang ginamit natin, hindi po tayo lubos na maintindihan ng ating kausap. Kasi mapapatanong yun, sinong isang negosyante ang sinasabi mo na tumulong sa'yo na nalinisin ang iyong kwarto? Di ba mapapatanong ka ng ganun? So, yan lang po ang senyales na itong isang negosyante ay hindi po talaga ganun kahalaga. Mas mahalaga itong si Gary.
Okay? Kaya yan ang dahilan kung bakit itong isang negosyante o tinatawag nating appositive phrase ay maaaring tanggalin. Okay? At ito na nga po, yung comma na nga po ang nagbibigay senyales na maaaring tanggalin natin yan. Okay? Ngayon, ang gusto ko lang din pong ibigay na ideya, kapag gagawa po kayo ng appositive phrase na naka non-essential o naka non-restrictive kung saan ay pwedeng tanggalin, dapat ang ilagay nyo po na appositive phrase ay yung hindi naman po ganun kahalaga. Na kapag tinanggal po natin, ay lubos pa rin po maintindihan yung mensahe po natin. Okay? Yun ang isa sa isip nyo. Pag gagawa ka ng appositive phrase na naka non-essential, dapat hindi po mahalaga. Oo, nakakapagbigay ng ideya, pero hindi ganun kahalaga. Okay? So, subukan naman natin itong isang malakas na lalaki. Tanggalin natin yan. Ang aking kaibigan ay inimbitahan ako sa pagdiriwang ng kanyang kaarawan. So, lubos nyo po ako naintindihan, di ba? Na ang nag-imbita sa akin ay ang aking kaibigan. Samantala, pag tinanggal natin itong ang aking kaibigan, ito ang ating inilagay, ipinampalit, isang malakas na lalaki, may tanong na po. Magkakaroon kayo ng tanong sa inyong isipan. Tingnan nyo. Isang malakas na lalaki ay inimbitahan ako sa pagdiriwang ng kanyang kaarawan. Sinong malakas na lalaki yon? So, hindi po ganun kahalaga itong isang malakas na lalaki. Okay, so ang ibig ko lang sabihin, ang appositive phrase po ay ginagamit, itong appositive phrase na naka non-essential o naka non-restrictive ay ginagamit lang po na tagadagdag ideya lamang doon sa noun na kung saan ay yung noun pong iyon, yun yung mismong mahalaga doon sa ating ginagawang mensahe. Okay? So tatandaan nyo, pag gagawa kayo ng appositive phrase na naka non-essential, dapat hindi po ganun kahalaga. Pwedeng tanggalin. At para malaman nyo na hindi ganun kahalaga, subukan nyo yung style natin ngayon na ang gagawin po nating subject ay yung appositive phrase. Tapos tatanggalin natin yung subject na katulad po nitong si Gary o itong ang aking kaibigan. Kapag binuo nyo po yun tapos may tanong, edi ibig sabihin, tama, ang ibig sabihin nun, tama yung pagkakagawa nyo sa appositive phrase. Pero oras na yung appositive phrase nyo ay naging mahalaga, doon sa inyong ginagawang sentence, tapos yung appositive phrase nyo po ay naka non-essential, may mali na po doon. Di ba po ba? So sana, isasaisip nyo rin po yung ilalagay nyong ideya na naka-appositive phrase na naka non-essential. Dapat hindi po ganun kahalaga. Dagdag ideya lang, dagdag pagpapakilala lang doon sa talagang pinag-uusapan natin o subject natin. Okay po? So sana makikipag-aralan po ng mahusay po itong ating aralin kasi ito po ay laging ginagamit. Itong appositive phrase po, lalong-lalo na kapag nagbabasa kayo ng pocketbook. Okay, para ma-identify nyo na agad na ito ay isang appositive phrase. Maraming salamat po.